Ayon sa Biblia, maraming dahilan kung bakit mali ang pagsusugal batay sa aral at kasulatan. Una, pag-akit sa kayamanan at pagkagahaman. 1 Timothy 6 verses 9 to 10. Ang paghangad sa yaman ay maaring magdulot ng kapahamakan. Ang pagsusugal ay kadalasang nag-uudyok sa tao na maghangad ng mabilis at madaling pagkayaman na nagdudulot ng kasakiman at pagkaligaw ng marami. Pangalawa, pag-abuso sa kaloob ng Diyos. Kawikaan 13 verse 11, Kawikaan 16 verse 33. Ang pera at ari-arian kasi ay kaloob yan mula sa Diyos na dapat nating gamitin ng may pananagutan. Ang pagsusugal ay paraan ng isang tao na kontrolin ang kanyang tadhana sa halip na magtiwala sa ating Panginoong Diyos. Pangatlo, pagpapahamak sa sarili at sa buong pamilya. Ephesians 5 verse 15 to 18 and Proverbs 21 verse 20. Kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo namumuhay. Huwag kayong mamuhay na parang mga mangmang, kundi parang mga marunong. Ang pagsusugal ay maaring magdulot ng pagkabaon sa utang, pagkasira ng pamilya at pag-abuso sa panahon at sa yaman. Mga kaibigan, ang pagsusugal ay hindi lamang isang moral na kasalanan, kundi ito ay uri ng gawaing nagdudulot ng kapahamakan sa buhay. Kaya sa halip na umasa sa sugal, hinihikayat tayo ng Biblia na magtiwala sa ating Panginoong Diyos. Magtrabaho tayo ng matyaga at maging mabuting katiwala sa mga biyayang bigay ng ating Maykapal. If you agree, type amen, follow and share. God bless.